Ayan mga idol, nilalagyan na natin ng yelo at asin sa gilid. Siksik lang natin siya para humigpit ba yung yelo natin. Higpit siya. Wala na siyang sansanin. Dapat yung gagamitin natin mga pang sansan dito mga idol, yung pagsiksik. Ano lang, mga ganito lang. Pwede kahoy, pwede ganito, mga PVC. Para pag tumama siya dyan, hindi na bubutas yung ano natin. Kasi pag bakal kasi, bakal yung gagamitin natin, yung mga matalas, bubutas-butas yan yung ano natin. Ito walang problema kahit tumama yan dyan. Hindi masusugat yan. Okay. Palsahin na natin to mga idol. Yung ice cream na tinimpla natin kagabi. Bawasan lang natin kunti para ano. Asin, pinakalas, asin. Ice cream natin mga idol, oh. Yun. Haluin natin yan. Para dumami siya.
Maya doon.
Dito tayo. Yan mga idol, haluin na natin. Yan.
Ganyan lang paghalo mga idol. So paghalo dyan, yung itong panghalo, huwag mo lang siyang isagad sa ilalim para hindi masira yung tubo natin. Kumbaga, dito lang sa taas. So yun mga idol, maglalagay na tayo ng flavor. Yung ice cream natin, ayan, dumami na siya. Tapos yung flavor natin mga idol, oh. Ayan. Wow, masarap yan mga idol. Napakabango yung avocado. Sarap yung avocado, oh. Sarap. Technique natin dito, ganyan lang siya. Pinuhin lang natin ng kutsara. Huwag lang natin i-blender kasi pag i-blender natin yan, sobrang ano siya, pino. So nagtutubig na siya mga idol. Pangit na siya ihalo natin sa ice cream. Dapat ganyan lang siya. Ayan yun. Sticky, sticky. Tapos, huwag lang natin biglain. Maglagay tayo, tapos haluin na lang natin. Wow. Sarap. Panalo. Yan. Tapos halo. Kasi pag buhos natin lahat mga idol, yung flavor natin, buhos natin lahat yan. Hindi natin mahalo agad, pupunta sa ilalim. So pagka nasa ilalim na, hindi na siya ma-mix sa ice cream natin. Okay. Ito yung flavor na avocado na pinagkaguluhan talaga sa mga tao mga idol. Yung flavor avocado. Pag natikman kasi nila to, sarap na sarap sila eh. The best. Panalo. Tapos ito mangga, ito buko. Yung mangga natin, hindi bunga yan mga idol. Ito. Sandis. Ito ang the best flavor din. Talagang mangga na mangga talaga.
Kapag pure bunga kasi yung ipa-flavor natin sa mangga, hindi ganong malasa mga idol. Tapos medyo ano pa, may medyo asim-asim yung ice cream natin. Bango. Layo ka pa lang mga idol. Sa amoy pa lang, wala na, sarap na. So ayan mga idol, yung technique natin dito sa ganitong cooler, yung ganitong cooler mga idol, kasi may drain kasi yan dyan mga idol, may ano yan, may gripo. Ang ginagawa kasi sa iba, kaya yung mga ibang gumagawa ng ice cream na ganitong cooler, kaya pagka makalabas sila, tanghalin-tanghali na, alauna, alas dos. Minsan yung iba, ilalabas na lang yung ice cream na malambot pa. Kasi ang ginagawa nila mga idol, binabawasan nila ng tubig, pinapatulo nila habang ano sila gumagawa dito. Hinayaan nila yung tubig na tumutulo. So kapag ganun kasi mga idol, yung ice cream, yung ano natin dito, sobrang hina ng lamig. Kasi yung tubig na yon, yun yung magpapatigas sa ice cream natin kasi sobrang lamig na yun, yung tubig na yun. Kaya wag mong tanggalin. Hayaan mo siya dyan. Tulad niyan, bumababa yung yelo. So dadagdagan na lang natin yan sa gilid. Mamaya-maya alas 9:30. Sobrang tigas na yan.